Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mahigit 200 na NPA members na neutralize ng AFP sa unang 3 buwan ng 2025. 187 na mga Pilipino na biktima ng human trafficking nakatakdang umuwi mula Myanmar. Babaeng angkas ng motor patay matapos magulungan ng truck sa Tondo, Maynila.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Aabot sa mahigit 200 miyembro at taga-suporta ng Communist Terrorist Group o CTG ang na-neutralize sa unang 3 buwan ng 2025 ayon sa Armed Forces of the Philippines o AFP. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, mula January 1 hanggang March 13, nasa kabuuang 206 na mga CTG member at supporter ang sumuko, 17 ang arestado, habang 19 naman ang patay sa engkwentro. Muli namang hinikayat ng AFP ang mga natitira pang miyembro ng komunistang grupo na magbalik loob na sa pamahalaan at tanggapin ang mga benepisyo tulad ng reintegration at amnesty program. Samantala, una nang sinabi ng AFP na iisa na lamang ang Weekend Guerrilla Front ng New People's Army at wala na rin umano itong kakayahang makapag-recruit pa ng mga bagong miyembro. Nakatakdang iuwi ng pamahalaan ang 187 ng mga Pilipino mula sa Myanmar sa susunod na linggo ayon sa Department of Foreign Affairs o DFA. Matapos ang koordinasyon sa Myanmar at Thailand, tatawid ang mga biktima sa Friendship Bridge patungong Thailand. Ayon kay DFA Undersecretary Eduardo De Vega, ang Embahada ng Pilipinas sa Bangkok ang magpaplano ng kanilang pagbabalik kabilang ang posibilidad ng isang direktang lipad mula Mae Sot o biyahe patungong Bangkok. Kailangan nilang makaalis sa Thailand sa loob ng 24 oras. Samantala, may 62 pang Pilipino ang nananatili sa mga kampo ng human trafficking sa Myanmar, kaya't patuloy ang mga pagsisikap para sa kanilang pagliligtas. Nanawagan pa ang DFA sa publiko na maging maingat laban sa mga illegal recruiter at patuloy na makipagtulungan upang labanan ang human trafficking. Sensitibong balita, dead on the spot ang babaeng angkas ng motorsiklo matapos masagi at magulungan ng truck sa Mel Lopez Boulevard sa Tondo, Maynila kahapon ng umaga. Ayon sa ulat, parehong nasa northbound lane ang puting motor at dump truck nang mahagip ng truck ang kaliwang bahagi ng motorsiklo, dahilan para tumilapon ang driver at sakay nito. Sapul sa CCTV kung paano nagulungan ng truck ang 32-year-old na babaeng angkas nito na agad niyang ikinasawi. Base sa booking sa ride-hailing app, galing ng Parañaque ang biktima at patungo ng dagat-dagatan sa Caloocan City. Sugatan naman ang driver ng motorsiklo at nasa kustodiya na ng mga otoridad. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.